Ikaw, Ada. Ikaw ang hinirang na Adarna. Ikaw ang isinasaad ng pangitain. Ang hinirang na hihinga ng bagong buhay kay Wakro, ang malupit na hari ng Pugad Sanghaya.
Ako po ang hinirang na Adarna? Bakit po ako? Pa- paano po nangyari yon?
Mahaba-habang usapan pa yan, Ada.
Halina muna kayo. Hayaan natin silang makapag-usap. Maghanda na muna tayo ng hapunan.
Ngunit gusto ko pong makinig.
Maya, sumunod ka na lang. Ilang beses mo na narinig yan. Tayo na.
Bakit po ako?
Sapagkat nagkatotoo ang sinabi ng orakulo. Nagsilang ang iyong ina ng ginintuang itlog. At ikaw yon, ang nag-iisang anak ni Kestrel at ni Larga. Ginto!
Ginto. Ginto.
Ito ang sinabi ng orakulo. Gintong itlog na naglalaman ng hinirang na Adarna. Larga, Larga, isinilang mo ang hinirang na, na magpapabalik kay Wakro.
Hindi. Hindi maaari. Payapa na ang pugad sa ngaya. Hindi ako papayag na bumalik ang malupit na hari na yon.
Kestrel, kapag nalaman ng mga tauhan nila, kukunin nila ang anak natin.
Hindi ako papayag. Mahal ko, tatakas tayo. Tatakas tayo, hindi tayo pahuhuli.